Ang ganda naman ang suot mo.
Thank you po.
Sino nagsuot sa inyo? Sino, sino, sino nag-design niya?
Ah, meron po ako nagdadamit sa akin. Meron po ako nagdadamit sa akin. Ayan. Hello, Heaven Pena, Florida. Afnic Chic.
Oh, ang ganda, no? Ano?
<laughs> Thank you po.
Oo. A- anong masasabi mo sa damit niya?
Sa'yo, oo, oh, bagay naman. Balot na balot, dalagang Pilipina.
Mm.
Pero ano eh, iba yung pinapakita ng panlabas sa panloob.
Ano ba yung, ano ba yung tinutukoy mong panloob?
Um, actually, ganito yan. Ano ba, hindi, eh, Will, ayoko na lang magdagdag and bawas.
Ay, ayaw magdagdag kasi kaharap na niya ako.
Ikaw na lang, ikwento mo na lang.
Gusto na niyang magbawas ng kwento.
Ikwento mo na lang kung ano yung sinabi mo sa akin sa Frontrow day.
Ano, ano ba sinabi ko sa'yo?
Ano ba yon?
Sinabi, na-offend ka ba na sinabi ko baka mawalan ka ng career?
Hindi pa yun.
Oh my God, hindi yun. Hindi, wala- aside from that, wala na akong natatandaan.
Ay, saksi si sir.
Hindi nagmamark sa akin kung ano man yung pinagdaramdam mo.
Ayan, ayan, bago mo kasi gawin.
Para tayo nasa barangay hall. <laughs>
Alam mo kasi, bago, ba,
O, tama ako, kapitan niyo. Okay. Okay. O, hindi niyo pa ba aayos to?
kapitan kasi ito.
Oh, kami nasa...
Ayusin niyo na to. Tatawain ko sa mayor's ko.
<laughs>
Ayusin niyo na to. Mag-ayos na kayo.
Meron kasi ito, ay kapitan pala ito kasi.
O, may tanong ako sa'yo.
Ah.
O, tatanggapin mo ba kung maging isang part ng guest co-host rito?
Oo naman, oo, oo, Will. Eh ako, hindi, wala naman akong sinasabi masama sa kanya. Siya yung nag-umpisa, so, bina, nire-ready ko lang.
So ano nga yung sinabi ko sa'yo? Sige. Sige, ano yung sinabi ko sa'yo para marunong naman ako mag-apologize at umamin sa mali ko, pero hindi ko kasi talaga alam.
O, ayan. O.
Kasi sa ganito yan, di ba? Sabi mo, sa Frontrow lahat maganda. Parang hindi ka na, hindi, hindi ka nag-agree sa akin.
<laughs>
Kita ngala-ngala.
Ay. <laughs>
<laughs> Ganun ba pag miss you?
Girl, alam mo, sobrang sensitive mo, yun lang. Ayaw mo ba?
Hello, tinawag mo lang naman akong squatter, so tawag niyo sa inyo social, so sa amin low class. So girl, girl, ganun kasi ako nakilala, so kailangan ko babaguhin yung sarili ko para sa'yo.
Girl, so huwag ka ma-offend pagka sinabi ko na, oh my God, ang hirap na mag-explain sa'yo. Sobrang hirap mo makaano. Ikaw, ano man tawag sa'yo dito? Aside from Hipon, tinatawag siyang Squammy. So,
I'm proud. I'm proud to be Squammy.
oh, proud siya. Ba't ka na-offend? Anong problema mo?
Dahil coming from you kasi.
Na?
Taga-saan ka, taga-saan ka ulit.
Taga Sampaloc.
O hindi ka taga doon, balita ko hindi ka taga doon, taga,
Ay, ayan, ba?
Oh, taga pa, umuwi ako.
Taga saan siya?
bal, ta, balita ko taga Pasig yan eh.
Oh.
Kumuha lang ng lugar. Ano yun? Ako, hello guys!
<laughs>
My name is Herlene Nicole Budol, aka Hipon, and I'm from the art capital of the Philippines, Angono Rizal. I'm Rizaleño.
Girl, hindi, ako, I was born, raised, and nag-aral ako sa Manila, sa Sampaloc.
Ba- Eh, ba't ka napunta ng Maynila, tiga Pasig?
Ha, alam mo, itong example ng sinasabi ni Herlene na yan, yan yung sample ng mga fake news eh. Yung mga hindi nyo alam, daldal kayo ng daldal.
Ah.
Ganito kasi yan, so taga Manila talaga ako.
Parents ko from Manila, kuya ko nasa Manila, lahat kami nasa Manila. Kaya ako nasa Pasig kasi doon na kami tumira ng boyfriend ko.
Ah, may boyfriend.
May boyfriend.
Oh, oh, ano sagot mo doon?
Ay, di taga-Pasig ka na ngayon.
Oh.
Pero yung birth certificate ko, lahat ng I D ko is from Manila. Hello, taga hello sa mga taga Sampaloc, hello sa mga taga Santa Teresita. Ayan, nandito na ako sa T V. Hi!
Oh.
Hmm. Medyo sumasya lang to sa akin ng konti. Alam mo yung mga arte-arte mong ganyan. Kaya, kaya ko din yan, pero ngayon, hindi pa ako late bloomer ako. Alam mo ba yun?
So, sila mag-a-adjust?
Ay, ikaw. Ikaw yun.
Ay, bakit ako?
Gan- ganito ako eh.
Ikaw may problema sa atin dalawa. Ako chill-chill lang ako eh.
Sandali lang. Nandito po tayo sa barangay, sa barangay sesenta y nuwebe.
<laughs>
Kapitan.
Baliktaran barangay, mga kababayan. Oh, alam nyo, habang nagko-commercial kami, medyo nagkakapikunan talaga itong dalawang to. At sinabi kanina ni Alex, alam mo, pag nagkaroon ng papa, pag nagpa-pageant ang nanay mo, ano sabi mo?
Baka pag magpa, kahit magpa-pageant ang nanay ni Hipon sa bahay nila, hindi siya qualified. Hindi ka qualified, Hipon.
Miss,
Kahit magpa-pageant nanay mo, hindi ka makakapasok.
ibig mo sabihin, pati nanay niya, hindi siya tatanggapin?
Actually, hindi naman yung nanay niya. Yung standards lang, yung qualifications, medyo tagilid tayo dun.
Hmm, ito feeling maganda eh, no? Hindi naman ako...
Actually, hindi ako feeling maganda. Confident lang ako, Hipon. Guys, maganda ba ako? Wow! <laughs>
Alright, yeah.
Over, ano, overconfidence, hindi naman, ano?
Confident. Overconfident.
Confidence. Kanya-kanya tayo ng term, no?
<laughs>
<laughs> Akin tong term, pinakialaman ko ba term mo? <laughs> O, one minute para kay Manila. O, tapos ka na, ako naman.
Oh, sige.
Hindi naman nanalo, no?
Okay, one question. Sakali, sa pagkakataon na ito, ano pwede mong gawin sa ating mga kababayan? Ito, magsimula kay Hipon, nakabutihan sa ating mga kababayan. Go!
Eto, saan po yung camera ko? Yan.
Eh.
Hello po sa inyo lahat, mga kaskwami, mga kaiponatics ko dyan, mga kapuso ko dyan. Ang sinasabi ko lang po sa inyo, kahit hindi ka kagandahan, basta maganda ang kaugalian mo, mamahalin ka ng tao. Yan lang ang akin para ipalaganap sa buong mundo na kabutihan ay ang number one. Dahil hindi, hindi ka magiging maganda kung masama yung ugali mo. Kailangan mo makisama sa kapwa mo, sa mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi mo kailangan mag... Oh.
Eh, time is up. Ang tanong ko sa'yo, <laughs> eh, ang tanong ko sa'yo, may pinapatamaan ka ba?
Ang daming, si ang daming sinabi. Eh.
Ah, wala!
Ah, wala.
Matamaan, matamaan.
Okay. Uh, it's your turn.
Bato-bato sa langit!
Okay. It's your, it, okay, it's your turn, Miss Manila.
Hey!
What can you do at this point in time sa ating mga kababayan, may pandemya?
Actually, sobrang daming nag-chat sa akin na before sobrang down sila, sobrang sad. And then, there came me! Ayan, Char. Sobrang napapasaya ko sila and it makes me happy na nakakapagpasaya ako genuinely, sincerely, na sobrang totoo. Alam mo yon. Tsaka, ano pa ba? Um, sige, dadagdag ko na, um, hindi kasi pwedeng laging sasabihin mo na maganda yung panloob, maganda yung panlabas, ganito, ganyan. Oh my God, Hipon, tigilan mo na kami sa ganyan na magandang panloob.
Magandang panlabas, it doesn't matter, whatever, whatever. Ang importante, masaya tayo kasi kapag masaya tayo, mag-glow tayo from within. Actually, ako sobrang chill ko lang kaya ganito yung aura ko ngayon. Si Hipon, di ko alam, feeling ko medyo stressed yata siya ng konti kasi nandito na ako.
Huh?
Mm. Oh, maganda, maganda.
Hindi, hindi ko naman, hindi ko naman alam na nandito ka. Hindi kita pinaghahandaan, no?
What is beauty to you?
Hello. Beauty, bukod sa wala kang beauty.
English!
English?
Ala. <laughs> Ala. Ayan na.
Beauty, ah.
Ayan, may coach, may coach.
<laughs> May interpreter ka ba?
May coach,
<laughs>
Ah,
oo.
Okay.
interpreter! Sa pageant, pwede ako
Oh, okay, okay,
Oo, pwede,
interpreter.
okay.
Go!
Go.
Oh, oh.
pwede, pwede. Sige, sige.
What is beauty?
Tagalog ka, ako interpreter.
Oh.
Oh.
Sige, go.
Oh, sige, go.
Ang, ano, ang, hmm, bawal din
What is beauty? English.
Beauty is...
interpreter. Beauty is na, beauty is not in physical. Ay, wait lang. Beauty, hindi.
<laughs>
Alam ko na, alam ko na. Beauty is, we, ano, ang, ang kagandahan ay hindi,
Nakalimutan mo agad!
Wala na! Time is up!
hindi ko masabi.
About you, Miss... Wala, hindi mo sa wala ka.
Ala, sayang, wala. Ta-
Ah, ang beauty, beauty is not about outside, about inside then.
Okay. <laughs> How about you, Miss Manila?
Okay na yon. Thank you very much.
Na, na, nawal, nawalan ako na maisip na sasabihin kasi iniisip ko kung ano ba yung sinagot ni Hipon.
Okay, okay. How about you? What is...
Pero anyway, for me, beauty bonus na lang siya kasi,
Oh, English!
In English. Oh, English.
okay, for me, beauty is something that comes within everyone. Lahat tayo maganda. We are all beautiful. It just so happens that our attitude, our mindset reflects on how, ref, I mean, uh, yung ganda natin nagre-reflect sa <laughs> mindset natin. Ayan, our beauty comes from our mindset.
Oh, English! Eh,
Oh.
Ayan, so pagka positive mindset ang meron tayo, maganda tayo. Ayan, pagka medyo toxic, medyo <laughs> tsaka mo na ako kausapin, mag-ayusin muna natin yung mindset natin.
Ah. Ah. Michelle, what can you say?
Paano? Ako ba sasagot?
Oh, ikaw, what is beauty to you, Michelle?
Ay! Ako, oh, yung, ah, kayong dalawa
Okay.
Hindi po ako lalaban.
ha. Watch and learn, ha?
Ah,
Ayan na,
Ah!
ba, ba, ba,
<laughs>
Watch and learn.
ba?
nagsalita na.
Ah.
Beauty is the perception of a person. It's not about how you look, it's not about how you feel, it's how you make others feel towards you.
About you.
It's what you show them, it's what you give them. That's why in Wowowin, everybody is beautiful because we keep on giving and we keep on sharing.
Very well said. Woo!
Oh!
Woo! Oh, di ba? Woo!
kaya pala!
Kaya
Kaya pala,
Oh, ha?
pala ano?
nag-top five.
Oh.
It's okay.
Oo, now I know.
Alam nyo guys, kahit ano sabihin sa akin ni Hipon or ng kahit sino na hindi ko naman nanalo, whatever, whatever, blah, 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 wala akong pakialam sa sinasabi nyo.
Now I know. Alam mo ba, si Michelle sobrang down to earth.
It's okay.
Never, never niya akong inano, sinabihan ng kahit ano masama. Kino-correct niya pa ako sa lahat ng mali ko, samantalang ikaw.
May sinabi ba sa'yo si Manila no
Mm-mm.
Kaya nga, ang problema nito, Direk.
shooting natin na masama?
Sabi sa akin, ano daw, squatter daw ako, dapat daw pang...
Squammy ka eh.
As in, lumapit siya sa'yo, sinabi niya sa'yo,
Hindi, sumabi daw, dapat dito is, ano, social, gumanon siya. Daw, narinig ni Sir Sam na nakwento naman sa atin na tama nga daw.
Oh, bilang mga referee, Kuya R S, ano ang masasabi mo sa hidwaan na to?
oo. Naku, Diyos ko, Michelle.
Ako ang sa akin dahil Pasko naman, Christmas season.
Mm. Oo.
I think it's talagang panahon para let, let go of whatever misconception, misunderstanding, that miscommunication that we have. At let's show love. Let's give love to one another.
Ay, kabog!
Oh.
Sa,
Ako sa akin ganon.
Bongga.
sa akin, Will, okay naman ako makipag, ano, makipag-ayos eh. Kasi wala naman ako sa akin nang galing na unang masama eh. Sa kanya naman. So, kaya ko magbigay ng...
Alam niyo, Kuya Will, magkaharap, magkaharap kami ni Hipon ngayon, pero kay Kuya Will niya pinadadaan, pwede namang, alam mo kasi, Alex, gan, oh, di ba?
Ah, uh, so, eh di...
Pero wait, <laughs> bago ka magsalita, ayan. <laughs> Kasi katatapos na ni Direk magsalita, actually, wait. Ayan. Gusto ko lang din, syempre, nag-confirm ako nung Monday, ayan, baka sabihin kasi ng ibang tao, medyo, ano ko eh, ayan. So, nag-confirm ako ng Monday, I maybe said yes or partly said yes, ayan. Pero, <laughs> pero syempre, nag-confirm ako, narinig ng madaming tao. So, ngayon, mag-apologize ako for not showing up on Monday, last Monday. Personally, live dito, maririnig niyo lahat, Kuya Will, sorry.
Nasaan ka ba na Monday?
Kasi may ano po, may shoot po no, nakapag-commit na po ako, yung mga tao nakapag-book na, yung spot na book na, so sa Tagaytay po.
So, nasaan ka na Monday? Ang Tagaytay, kasama ang boyfriend mo.
Nag-shoot po kami, madami po.
Kasama mo boyfriend mo?
Uh, create, kasama ko yung boyfriend ko, yung creative team niya, photographer, videographer, friend namin.
Oh, huwag kang magsinungaling.
Yon.
Tagaytay pa, ha? Ang lamig, ha?
Sakto lang, trabaho, ganon.
Tapos, saan kayo natulog?
Uh, umuwi na po ng bahay, kinabukasan.
Ah, hindi kayo natulog sa Tagaytay?
Overnight po, kaso, siya, kanya-kanyang kutsyon.
Oo nga, sino katabi mo?
Kutsyon.
Ah.
Kutsyon-kutsyon kami, ganon.
O, sige, so, tama si R S, tama na yan, tigilan mo na yan.
Ah, uh, 'di ba?
Oo, dahil Pasko naman, di ba, Michelle, quiz?
O, ano lang, chika-chika na lang kayo. One meter. O, shake hands, one meter.
Oo,
O.
Fist bump, fist bump.
virtual hug yan.
Ay, oh my, ah!
O, tayo ka, tayo ka.
Tayo ka, tayo ka para
Sabi,
O, ano.
ano.
ang sabi ni Kuya Will, um, mag social, uh, ang arte-arte ko talaga, social distancing na handshake na lang, so gumaganyan ako.
Social distancing.
<laughs> Nilapitan ako ni Hipon, sige, lapitan ko din siya. Alam nyo guys, yung mga nagko-comment sa akin, hindi ko kayo pinapatulan kasi hindi talaga ako ganyan. Sorry, sayang lang effort nyo.
Okay. Sige na, galit na si, galit na si Kapitana.
Ayan na. Dahil Pasko naman.
Galit na si Kapitana, magbabati na kami ni Hipon.
<laughs> Okay. Alright, okay na kayo, ha?
Bakit hindi mo... Bakit kasi matapos?
Yeah!
Yes!
Pero mas matangkad siya. Ay, oh my God, may mga, hi everyone, bati na po kami ni Hipon. Ayan, bati na po kami ni Hipon, hindi po kami magkaaway. Ang arte ko sa
O, tama ba, Hipon?
Okay.
camera.
Oo, nilinaw ko lang din naman yung side ko.
<laughs>
Pinagtanggol ko lang yung mga squatter, di porket, di ba?
Oy, alam mo, Hipon, meron tayong kanya-kanyang
Okay, hindi na matatapos na! <laughs> Buisit.